Sa unang pagkakataon, pinayagang makaboto sa barangay at S K elections ang mga preso sa Bilibid sa Muntinlupa. Pero karamihan sa inmate, hindi naman kilala ang mga kandidato sa barangay na nakakasakop sa kulungan. Nasa frontline ng balitang yan, si Marianne Enriquez.
Walong daan at walumpung preso sa Bilibid ang nakapagparehistro para makaboto sa barangay at S K elections ngayong araw. Pipili sila sa mga kandidato sa barangay Poblasyon sa Muntinlupa na nakasasakop sa Bilibid. Ang inmate na si Jeff maagang pumila. May nakahanda pa siyang listahan ng mga ibobotong kandidato pero aminado siyang hindi niya kilala ang mga nasa listahan.
Paano ka nag-come up dyan?
Opo.
Paano mo nagawa? Nasulat yung...
Binigay lang po sa amin sa loob.
Ano?
Binigay po sa loob.
Sino nagbigay?
Mga kasamahan lang po namin.
Pero ikaw, yan din yung iboboto mo.
Hindi ko po kilala itong mga 'to eh. Basta yun na lang. Magboboto na lang po.
Ba't hindi mo sila kilala?
Taga Makati po ako eh. Eh, nalipat po yung loob, boto ko rito.
Maging ang presong Simon bumoto rin pero taga Maynila siya kaya hindi rin niya kilala ang mga kandidato.
Eh, alam na naman po natin, ma'am, na nasa loob kami, ma'am, eh. Hindi naman po kasi nakakakampanya, kumbaga kumbaga idea lang po na kung sino na lang yung maiboto, gano'n na lang po.
Tatlo ang tumatakbo sa pagkabarangay chairman sa nasabing barangay habang dalawa naman ang naglalaban sa pagiging S K chairman. Pero hindi pinayagang mangampanya sa loob ng Bilibid ang mga kandidato para na rin sa kanilang seguridad. Sa mga campaign flyer lang nakapagpakilala ang mga tumatakbo. Sa Manila City Jail naman, may higit tatlong daang registered voters. May common poster area lang para sa mga campaign material. May mga recorded video rin ng mga kandidato na ipinapanood sa mga preso. Sa buong bansa, higit fifty-one thousand na persons deprived of liberty o mga P D L ang maaaring makaboto. Sila yung mga pinayagang magrehistro dahil hindi pa pinalang sentensya o nakaapila pa ang kaso. Ito ang unang beses na pinayagang makaboto ang mga persons deprived of liberty o mga P D L sa barangay at S K elections matapos ang inilabas na desisyon ng Korte Suprema na alisin ang temporary restraining order na makasali sila sa lokal na eleksyon. Pero ang tanong, nabusisi, nakilatis at nakilala ba talaga nilang mabuti ang mga kandidato para nang sa ganon ay magamit ng mga inmate ng tama ang kapangyarihan nilang bumoto? Para kay Chairman Garcia, sapat na ang mga pinayagan nilang paraan ng pangangampanya sa mga kulungan para makilala ng mga inmate ang mga tumatakbo.
So naniniwala po ako, base sa pinamigay nilang mga polyetos dito, base sa pinamigay nilang campaign materials, pwede naman pong ma-assess na ng mga kababayan natin.
Tingin naman ni Bucor Chief Gregorio Catapang, pwede pang ma-improve ang sistema.
Ang problema, nagbigay nga ng flyers, hindi naman sila nagbigay ng profile. So next time siguro we can Next time will do will be uh, better na ito yung listahan.
Sabi naman ng COMELEC, ang importante ay hindi na ipagkait sa mga preso ang kanilang karapatan na bumoto.
Their choice may not be right or wrong, but at least their choice is a choice which is a, a, a reflective of democracy.
Nagbabalita mula sa Frontline, Marianne Enriquez, News five.
Mga kapatid, Cheryl Cosim po. Iba na ang may alam at may pakialam sa panahon ngayon. Para sa tuloy-tuloy na balitaan sa Frontline, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News five.